P B B M tiniyak ang kahandaan ng pamahalaan sa La Niña. Handa na ang pamahalaan sa pagtugon sa mga hamon ng La Niña. Ito ang tiniyak ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa publiko ukol sa paparating na mapanirang weather phenomenon. Anong mga paghahanda nga ba ang ginagawa ng pamahalaan? Alamin natin yan. Ayon kay Pangulong Marcos, tinututukan na ng pamahalaan ng flood control program upang maiwasan ang matinding pagbaha. Gagawa rin ng pamahalaan ng irrigation. Gagamitin ito sa pag-iipon ng tubig upang kung muling dumating ang tagtuyot, meron tayong makukuha na nito. Bukod rito, siniguro ni Pangulong Marcos na may sapat na calamity fund ang pamahalaan upang matugunan ang mga epekto ng matinding tag-ulan. Bagamat handa na, sinabi ng Pangulo na kailangan pa ring maglatag ng pangmatagalang solusyon ang pamahalaan upang harapin ang panibagong pagsubok na paparating sa bansa. Sa iyong palagay, anong paghahanda pa ang kailangan gawin ng pamahalaan upang mapigilan ang matinding epekto ng La Niña? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.